Po, magandang buhay. Maligayang Friday po ngayon. Uh, December twenty-seven, two thousand nineteen. Dito na naman po ako, Friday na naman. Nagbukas ng pintuan, nag-fix ng kusina, nagwalis, nag-ano ng pantry. Ngayon, nagtatapon naman ng basura. Ayan siya. Ayan, tapon-tapon ng basura. <laughs> Buhay ni Inday. <laughs> Lang po. Ang daming basura. Ngayon pupunta tayo sa bilihan ng tinapay. Samahan niyo po ako. Hindi maginaw na dito kaya doble-doble balot. Tingnan niyo yung kanilang garden, oh, di ba? Ang ganda. Super ganda. Bukas ng pinto. Naman. Gate. Hmm, nakakatakot ang kanilang mga tangke. Dami. Sa mga paupahan nila yan eh. Hmm, puro tangke. Pag yan sumabog, patay kami lahat. Pagdadaanan mo. Yan ang obligasyon ko, papatay ng ilaw. Bukas ng gate. Pa. Bago ka makalabas dito, apat na pintuan. Apat na pintuan ang dadaanan mo. Hello, nandito na tayo sa kalsada. Kita nyo? Kita nyo? Yan yung mga paupahan niyang mga restaurant. Yung mga tangke na yun, doon yun. Ito nga, nagsara na kasi mahina talaga ekonomiya dito ngayon sa Bahrain. Kaya medyo laylo sila sa ano. Tawid tayo ng kalsada.